Ito sila. Eh, akala ko hindi ka ba, hindi ka na bumibiyahe.
Hindi po.
Bakit mas maganda magtapas?
Opo.
<laughs>
Mas masarap daw magtapas, sir.
Oh, mas malaki ang kita dito kaysa sa biyahe.
Kumikita nga yan, sir, ano eh. Dalawang, dalawang araw, dalawang libo.
Oh.
Eh, sa biyahe niya, isang linggo niya yun ay.
<laughs> Mas mahirap nga lang ano.
Mm.
Sa biyahe, pa-relax-relax ka lang.
Ay, libre nga, sir. Bilisan mo, sir, para ano. Bilisan mo.
Ayun.
Saan ka ko, gago.
Bilisan mo. Ba.
Ito na yung tapasan ngayon. Mas magaan kumpara dito sa makaluma na tapasan. Yan. Yan yung sinauna na tapasan. Mas mabigat. Ito, nga lang, matulis.
Nakakaputol po ng kamay yan.
Oh, oh, wow. Mas delikado ito. Nga lang, magpapagawa ka ng ganyan, Toy, magkano?
Ano? One five ang paggawa.
Yung ganyan?
Mm.
Oh. Ito.
Ito po.
Oo.
Kung po ito, pag binili po ninyo, five hundred. Pero itong mango po, sariling gawa na lang po.
Oh. Ah, mas makakatipid dyan.
Oo.
Ito kasi puro bakal tapos welding eh. Gagamitin.
Kaya mo lang gumawa ng ganyan pag marunong mag-welding.
Marunong naman din ho.
Oh.
Pa-ispat-ispat lang.
Makabili ka lang sa mga junk shop ng bakal na ganyan kakapal.
Oo, oh, bidos.
Hmm.
Ikaw, Toy.
Ha?
Ikaw.
Diyan na naman yung mga kurimaw. Oh, six by nga. <laughs>
Yeah!
Laga.
Six. Ako bilang. Seven. Eight. Nine. Eleven. Four, one. Four, three. Four, four.
Oh.
Two. Three.
Pangbilang na kaya ka ba to?
Tuloy ko lang. Four. Seven, four.
Seven five.
Seven, six.
Seven seven.
Seven, eight.
Seven nine. Eight six.
Eight, one.
Eight two.
Ay, ginabi kasi kagabi. Pagod sila eh. Pagod kami ay.
Five. Five six. Seven.
Five, eight.
Dali. Sige, slow motion mo pa eh. <laughs>
Twenty-six. Twenty-seven. Twenty-eight. And a half.
Dua.
Seven, two. Seven, three. Seven, four. Seven, five. Seven, six. Seven, seven.
Nine eight. Nine nine.
Sangdaan.
Kalyo.
Diyan sa, sa toolbox eh. Aliyo kayo dyan. Toolbox yan, hindi.
Three.
Four.
Four, last number.
Six. Five one. Five two. Five three. Five four.
Okay, pangalawang araw nila ngayon. So ito yung mga uklo, kung tawagin dito sa amin. Magaganto na kawayan. <clears throat> Ayan. Meron siyang goma sa dulo para hindi siya basta-basta mahugot kapag dinugtungan. Ayan. So ilan ba yung nagsusungkit sa kanila? Tatlo. Pero yung isa naiwan. Ayan. Siguro dalawa lang nagsusungkit dito sa area na to. Ayan. Ito yung mga pinagkabalhan ko nung mga nakaraang linggo. Ayan. Hindi pa rin tapos. Ito, aso nila. Puntahan na rin natin para makita ko na rin yung kung natuyo na yung mga na-sprayhan last week. <laughs> Tingnan nyo to. Itong area na to, tatlong ektarya to na magkakatabi halos. Sanla ko lang ito, no? Ito lang sa akin yung sarap dyan. Yung may mga abakahan sa kadun sa may durian. Itong pa, uh, pepper tree na to, na pipito. Ayan. Sakto dito siya na tumba. Hinayaan na lang namin. Hindi ko na pinutol para mayroong tulay. Ayan. <clears throat> Ayan. One week after mag-spray, ganito yung hitsura. Hindi pa talaga masyadong tuyo yung mga damo. Ayan. Maghapon uli ako dito dahil may mga kahoy akong kukunin doon. May mga kahoy na natumba. Din ako mga puputol-putulin. So yun, pagkakabalahan ko hanggat wala pa yung buyer mamayang hapon. Ayun. Ito yung ipunan ko ng tubig dito sa area na to. Yan, wala pang natuyuan na. Kaya <clears throat> hintayin uli natin na magkaroon ng ulan na matagal, malakas, para magkaroon ng tubig dito nang malagyan itong timba ko dito. Kasi hindi pa talaga nasagad na maisprehan lahat hanggang dun sa boundary nila. Ayan. So ito yung mga kasalukuyan nagre-recover na pininsala ni Pepito. Ayan. May mga kakao din sila rito. Ganda ng mga kakao. Oh, nandun sila sa taas. Ayan. Tapos na pala sila doon sa area doon. Ayan. Lilipat na sila dito sa huli kong inisprehan. Ayan. Ayan. Sagsagay sa lagaro din. Mabatit pa. Mm. Ayan. Andito na sila, yung mga nagsusungkit at magtatapas. Ah, magtatapas yung mga nag-iipon dito sa may kubo. Ang naiwan na lang doon sa kabila yung mga nagtatapas. Tatlo daw sila. So, malapit-lapit na. Sana wag umulan para mayari lahat.
Piman. Sagsag kay sa tibungan na.
Ayan lang lahat. Hindi ito kailangan.
Konti lang talaga dito. Yun. Ganito, konti lang talaga dito sa may kubo. Swerte na kapag may isandaan. After lunch, habang naghihintay ng buyer at matapos lahat ng tinatapasan, ay pinuntahan ko yung kalapit lang na ginagawang farm to market road. At eto nga, nagbababa sila ng mga bato.
Pasublim daw malangatan niya.
Wala na, wala. Doon siya ko isublim ka man.
Pasok ka. Ayan, nadala na rito lahat. Yung galing sa gitna. Ayan. Nasa kulang-kulang two thousand daw. Ayan. Tapos meron pa doon galing sa kubo. Ayan, yun yung kasama nito. Iniwan ko na sila doon sa kubo, may mga nagtatapas pa. At hinihintay na lang namin yung buyer. Ayan, tapos na sila. Mag alas kwatro. Ayan, yung buyer parating na rin daw. Ayan. <laughs> May pisto nga boy. Kasla di asok mo't laeng. Mm.
Ito lang yung galing sa may kubo. Ayan. Ayan, mayroon pang dagdag.
Na si Bo.
So, okay, damdaman to. Tabi, tabi, tabi! Ayun na yung truck, papunta na rito. Ayan. Ito, dalawang pwesto ito. Ito lang nakuha.
Twenty-two, three, four, five, five, six, eight, seven, eight, nine, ninety, nine one, nine two, nine three, nine four,
nine four, nine five.
Nine five. Nine five.
three five, three six, three seven, eight,
Baka, baka mapita.
nine nine,
Yan,
daan,
oh, balik ka muna rito.
Palyo.
Oh.
one hundred. six hundred.
seven three, seven four, seven five, one,
eighty-two.
Oh, oh.
two,
Eighty-two.
Seven, eight, eighty, eight, eight, two, nine, seven, nine, eight, nine, nine, one thousand.
one thousand.
Ano?
Baba ko na, boss.
Oh.
nine nine, sangdaan, palyo.
Alyo.
Ubus na gagis.
one two.
Nine seven. Nine eight.
Yabang kanina, eh, nabigyan ko nga ng isang pasikwa.
Nine nine.
Tira.
Haba.
One hundred. Palyo.
one four.
Ya.
Ten six. Seven seven. Seven eight. Seven nine.
Sira talaga.
Fiat Center.
eighty-five po ba?
Sabi mo muna!
Ocho uno.
Ah, boss.
Ocho dos.
Ayan.
Ocho, cinco.
Alyo.
Good one five seventy. Yan.
Sayang oh, may tama.
Small na tayo.
Pero mahalas number eight.
Four.
Five, six,
six hundred.
Seven. Eight.
Napalo na yung bus.
Nine.
Ten.
Eleven.
Alyo! Oh, oh, oh.
One.
eight hundred.
Ocho, walo, eight.
Two. Three.
Four.
Nine.
Nine.
San libo.
Two.
One.
Seven. Eight. Nine.
Ten.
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 One thousand twenty.
one thousand twenty plus one five seventy.
Grabe naman ito.
two five ninety. Lahat ngayong araw. Yan, nasa four mil din. Eto lahat ngayong araw. Nasa two five. Ayan. Ito naman galing sa kabilang may-ari ng nyugan. Pero sila din yung buyer. Porobob, hinihila, hihilain ang six by.
Yes, boss.
Ayan, to namatayan. Baterya ang problema. Sige.
Kaya, kina.
Okay. Tapos, ang pasungkit ngayong October. Susunod, December ulit. At mamaya yung bayad. Ayan na yung bayad. Salamat! Okay, nung day one, uh, ang total na natapasan at nabili ay one thousand five hundred eight. So, good doon ay one thousand seventy-eight at reject ay four hundred thirty. Kap, kanina, one five seventy yung good, one thousand twenty yung reject. So, two thousand five hundred ninety. Ayan. So, ang labor nila ay nagkakahalaga ng twelve thousand two hundred ninety-four. Yun yung ile-less natin sa gross na yan, sixty-five thousand sixty-four. Ang naging net natin ay fifty-two thousand seven hundred seventy. Ayan, kahit paano may panggastos at pangpalinis ulit tayo sa bukid. Maraming salamat sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.